Mga ka-friendships, tingnan niyo po. Nagtapon po yung store. Magmamadali po ako dito. Ayan, sana hindi tayo makita. Kukunin natin ito. Ang dami pong tinapon ng store. Ayan. Dito pa po mga ka-friendships. Ayan. Wow. Ano kaya ito? May mystery box po mga ka-friendships. Ano kaya ito? Wow. Ang dami po. Isang box. Kukunin natin. Hindi ko makuha-kuha. May ano natin? Ang dami nga nilang tapon dito mga ka-friendships. Ito mga ka-friendships. Oh. Hala. Look at this. May tinapon din yung store. Ang dami po nilang tinapon. Wow. Ayan po oh, mga bacon. Ay, Diyos ko, nag-uumapaw.
May mga mystery box. Ayan. Ayan. Ang dami po. Ayan mga guys. Wow. Napakadami po mga ka-friendships. Napakadami.
Ayan po mga ka-friendships. Oh, i-move muna ito. Hello, hello mga ka-friendships. Dito naman po tayo sa second location. At boom! Mega jackpot haul na naman tayo mga ka-friendships. Tingnan niyo po, ang dami. Ang dami po mga ka-friendships. Ayan. Saan ko ba ito ilagay? Oh, mga ka-friendships. Ang dami po. Isang ano talaga ang tinapon. Kunin na. Kukunin natin to. Oh my God. Hala? Ay, grabe. <laughs> Oh my God. Ang dami nito. Mega jackpot haul. Oh my God. Oh my God. Ay, thank you, Lord. Oh my God. Ayan po ang mga ka-friendships. Nag-uumapaw po. Kukunin natin. Ano ko ito eh. Oh my God. Ang dami nito. Ayan po mga ka-friendships. Nag-uumapaw. Ayan. Ang dami po nito. Ayan po. Cookies. Ayan.
Ayan po. Ayan. Nag-uumapaw. Ayan, lagay muna natin ito. Feeling ko ang laman nito mga ka-friendships. Oh my God. Hala. Ay, grabe. Ay, napakaswerte natin. Swerte po natin tonight mga ka-friendships. Grabe. Nag-uumapaw. Kahapon pumunta po ako dito kahapon kaya lang kinuha po ng garbage yung mga basura kahapon. Kaya ito po ang tapon nila ngayon. Grabe. Nag-uumapaw. Ah. Ay, Diyos ko. Hala, oh. Tingnan niyo po yung ano, ice cream mo. Frozen pa talaga. Kunin natin. Ito. Ito. Oh. Ayan, oh, mga yung drinks. Oh, coconut, agua di coconut water. Oh, wow. Tapos ang lamig-lamig pa. Diyos ko. Ayan. Kunin natin. Tapos may mga chips. Ayan. Kunin po natin. Oh my God. Napakaswerte po natin, mga ka-friendships. Ay, Diyos ko. Ayan, meron pa dito. Tingnan po nyo, oh. Nag-frozen pa po talaga. Oh. Tapos ito. Oh my God. Hala. Ay, Diyos ko. Ayan po. Ihuhul ko muna yung mga nakuha kong mga ka-friendships. Napakaswerte po natin today. Ang dami po natin nakuha.
Walang laman. Oh my God. Hala. <laughs> Tingnan niyo po. Ay, Diyos ko. Ang dami po nito. Oh my God. Ay, nag-uumapaw. Ay, Diyos ko. Sobrang dami. Sobrang dami. Ayan po. Kunin natin to. Napagod na po ako mga ka-friendships. Pero sige pa rin na sige. Hakot. Hakot pa rin na tayo. Harbat. So, alis na po ako dito. Nakuha na po natin yung gusto natin dito. Ayan po. So ngayon, uuwi na po ako ng bahay and I will see you guys when I get home. Bye! Paalam mga ka-friendships. Hello, hello mga ka-friendships! Magandang magandang buhay po sa ating lahat. And welcome back again to my YouTube channel, Lowela Hope for the Hopeless. So today's video, ipapakita ko po sa inyo ang naharbat po natin kay Mr. Bean tonight. Nag-uumapaw po ng mga grasya mga ka-friendships. Oh my God! Hindi ko po to expect. Sobrang dami talaga mga ka-friendships. Nag-uumapaw po. I hit the biggest haul tonight. Ayan. So dalawang dumpster lang po ang pinuntahan ko pero grabe ang bigay ni Mr. Bean sa akin. Ayan po, nag-uumapaw at marami po tayong nakuhang mga laruan dyan. Ito po, mga pangbata po, and then may mga laman din ng mga candies. Ayan, and then nag-uumapaw ng mga chocolates. Ayan, mga ka-friendship, so hindi ko na po isa-isahin kasi po ano, ang dami. Sobrang dami at sobrang saya ko po kasi nakakuha po ako ng ano, wipes. Ayan, panglinis po. So, Magagamit ko po yan. Ayan, panglinis dito after ng ating ano, at after nito ng aking video. Maglilinis, magliligpit po tayo dito sa kusina. Sobrang dami po ng mga nakuha natin. Ayan oh, may pa-bacon pa. Isang ano po ito, isang box po ng ano, bacon nung nakuha natin kay Mr. Bean. Tapos mga chips, ayan oh, sus, Ginoo ko mga inday, nag-uumapaw. Tapos may mga tropical na mga fruit dito. Ayan oh. Ayan, mga mix na siya. Tapos may mga ano din, almonds, peanuts, at mga chocolates mix na din. Ayan, oh, nag-uumapaw mga donuts, Oreo cakesters. Ayan, dami, oh, mga cookies. Ang daming cookies, mga ka-friendships, Ginoo ko. And then, ayan, oh, may mga cranberry juice. Tapos doon, may coconut na ano, water. Ayan, mga sausage din. Ayan, may mga ano pa, canned goods. Ang dami po mga ka-friendships. Hindi ko na po ito isa-isahin kasi ang dami po, ang dami, sobrang dami po mga ka-friendships. So, ayan po, bukas. I know Sunday bukas, hindi po ako papasok or it's up to me kung papasok ako sa work bukas. Pero but it's not necessarily. Pero ang gagawin ko po bukas is tatawagan ko po yung mabibigyan ko nito bukas kasi kailangan ko na itong ibigay. Ayan mga ka-friendships. At ayan, mag-ikot-ikot tayo bukas. Baka may makita tayong homeless din sa, you know, sa daan, sa mga daan ba. So, magbibigay din tayo ng mga pagkain. Ayan po. Ilalaan ko yung oras bukas sa pamimigay ng ating mga blessings. Ayan po mga ka-friendships. So, oh my God, ang dami talaga. Hindi ko po expect sa second dumpster na pinuntahan ko po mga ka-friendships kahapon. Actually, kahapon talaga na masura ako. Dami ko pong location na pinuntahan ko. Kaya lang ang problema is Friday. Lahat ng mga dumpster po ay <laughs> pinick up na po kahapon kasi pag ano, nakalimutan ko pag Friday pala, talagang walang laman yung mga basura kasi halos lahat po ay pinick up po kahapon ng mga morning disposal. Ayan po mga ka-friendship. So, yung dumpster po, yung pangalawang dumpster na pinuntahan ko, wala po yung laman last night.
Pero ngayon po, grabe, nagtapon, tinapon talaga ng store buong ano po, apat na trash bag po, yung mga itim na nakabalot lahat po yung mga pagkain doon mga ka-friendships. <laughs> Hindi ko talaga in-expect, pero ayan po, masayang masaya po ako na at least po na nakuha ko po yun mga ka-friendship. So, <laughs> saan ka pa? Ayan, thank you Lord. Thank you, Mr. Bean sa mga blessings. So, ayan po, hindi na po ako magtatagal dito mga ka-friendships. Kasi nga, almost 1 o'clock na dito, magliligpit ulit ako dito at ayan po, isisiparit ko po yung mabibigyan ko din. So, tonight na po, gagawin ko po ito tonight and maglilinis din dito sa kusina kasi nga, sobrang ano po, madami po akong ililigpitin dito. <laughs> Kinuha lahat ng mga gamit dito at nilagay po ito natin yung mga naharbat natin kay Mr. Bean tonight. So, ayan po mga ka-friendship. So, if you like watching this video, pakibigyan po ako ng likes, comment, at share na rin po yung ating video for today. And also, pag nag-comment po kayo mga ka-friendships, make sure po ilagay nyo po ang inyong Facebook name po para mas lalo ko po kayo makilala ng husto. At saka para din ma-check po natin yung mga Facebook call nyo para, ayan po, para may chance po din kayong makatanggap ng ating mga pa-blessing galing po kay Lowela Hope for the Hopeless dito sa US. Ayan po mga ka-friendship. So, salamat talaga sa inyong suporta, sa aking mga subscribers, sa aking mga mababait at magaganda at magagwapo na mga subscribers. Salamat talaga mga ka-friendship sa inyong walang sawang suporta kay Lowela Hope for the Hopeless. Ayan po, nabulol na. So, ayan po. So, sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po kayo mga <laughs> ka-friendships. Lowela Hope for the Hopeless. And then, huwag niyo pong kalimutan pindutin yung bell button para updated tayo sa lahat ng mga new upload ni Friendship. Ayan, at sa hindi pa nag-follow sa aking Facebook page, i-follow na din nyo ako mga ka-friendships. Lowela Mula Official. Ayan po. Punta po kayo doon kasi doon po din yung mga kaganapan, yung mga action na nagaganap po mga ka-friendship sa aking Facebook page. Kasi po, namimigay din tayo ng mga free monthly grocery sa aking mga subscribers, sa mga tagahanga ko po mga ka-friendships. In return po sa aking pasasalamat sa walang sawang suporta nyo po kay Friendship. Maraming maraming salamat talaga mga ka-friendships at kung hindi po sa inyo ay wala po ako ngayon dito sa harapan nyo or hindi po nyo ako napapanood ngayon. So sobrang thank you po mga ka-friendships. Thank you, thank you.
From the bottom of my heart, thank you very much. Ayan, I love you all. <laughs> So, ayan mga ka-friendships, hanggang dito na lang. And magliligpit na ako dito. Mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. At always remember, be kind to one another. Okay mga ka-friendships, God bless. Ingat po kayo. And I will see you mga ka-friendships sa ating next dive. Paalam!